Eh kasi may suspetsa kami na inedit yung affidavit eh.
Okay.
So not only that, we have to verify the statements. Hindi pwedeng kung ano sinabi nila, tanggapin na natin, pa state witness na kayo.
SP Sotto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng discaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya? Will they investigate the Discayas kung ba't sila gumawa ng sworn statement? Yun ba yung gagawin? Ito yung sworn statement ng tao. You have no right to question that.
Eto na nga mga kapatid, Sotto at Marcoleta may hindi pagkakaintindihan at nagkakainitan na dahil sa sworn statement ng mag-asawang Discaya. So tara, unahin na natin si Sotto. Ayon kay Sotto, may parte raw sa sworn statement ng mag-asawang Discaya na tila hindi kumpleto at may pagkakaiba sa mga testimonya na kanilang inilabas. Dahil dito, lumabas na posibleng inedit o binago ang affidavit bago pa ito na isumite. Sa mga hindi nakakaalam ay ito yung salaysay ng mag-asawang Discaya sa mga sinabing sangkot sa mga flood control projects o kanilang mga nakatransaksyon. Bukod dyan, ayon pa kay Sotto, na tila may nalaktawan sila at ito ay yung mga Duterte. Bakit? Hindi daw ito nabanggit ng mag-asawang Discaya sa kanilang sworn statement. E 2016 sila nagsimula, doon pa lang malalaman na pili lang daw ang mga nabanggit ng mag-asawang Discaya. Ayon din kay Sotto na bago maging state witness ang mag-asawang ito, kailangan muna nilang ibalik ang lahat ng sinasabing ninakaw nila. Oo, may mga nagsasabing sangkot daw sila sa nakawan at dapat daw ibalik lahat yon at ang testimony ay dapat kumpleto, walang labis, walang kulang, hindi kalakalahati lang at hindi daw ganun kadali yon. Hindi pumayag si Sotto na maging state witness ang mag-asawang ito dahil sa kakulangan ng dokumento at pagkasinungaling ng mag-asawang Discaya. Bukod dyan, kailangan din nilang ibalik ang perang nakuha nila at kung mangyayaring magkaganon nga, pag-aaralan ang kanilang kaso kung pasok ba sila na maging state witness at dapat not most guilty sila para makapasok sa Witness Protection Program. Ayon din kay Sotto na kapag kinuha silang state witness, gagastusan pa sila ng pamahalaan, eh napakarami na nilang pera. Supposed to be allegedly ninakaw nila. Pagkatapos ano, gagastusan pa sila ng pamahalaan para maging state witness. Di ba napaka-unfair para sa kababayan natin yon? Ba't ako papayag basta-basta? Kailangan munang i-verify ang mga state witness na sinasabi nila, wika ni Sotto.
Ayon pa kay Sotto, napili lamang ang mga taon na nasa affidavit ng mag-asawa at tila tumalon ito. Sinasabing 2016 sila nagsimula pero noong nasa House na ginanap ang hearing, sinabing panahon pa ni Gloria at Noynoy. Pagkatapos kay Marcos, at ang tanong ni Sotto, nasaan ang kay Duterte? Asaan yung panahon ni Duterte? Bakit hindi niya binabanggit?
Ay, oo. Eh, pareho nun. Paano naman ako, ewan ko kung paano naniniwala yung dating chairman eh. Eh kasi nung nandito sa Senate yan, nung tinatanong namin, ang sinabi, nagsimula raw sila sa public polls at sa ganyang transaksyon sa gobyerno noong 2016. Di ba, nung tinatanong ko, oh, so panahon ng Duterte at sa pick-up, eh, appointed ng Duterte, eh, pinigil na nga ako ng chairman noon eh, natatandaan nyo. Oh, anyway, dahil naubos na yung oras ko. Pero pagdating sa House, ang pinagyayabang nila, nag-umpisa raw sila panahon-panahon ni Gloria Macapagal, kaya marami raw silang ipon, marami raw silang pera. Di ba? Gloria Macapagal. Pagkatapos, Noynoy Aquino, panahon din daw. Pagkatapos eh, kay President Marcos daw. Asan yung president, asan yung kay Duterte?
Ayon naman kay Marcoleta na siya daw ba ang pinapatamaan ni Sotto na nag-edit ng sworn statement ng mag-asawang Discaya at paano daw ito nasabi ng isang Senate President at ano ang basihan niya para banggitin ang mga ito. Wala raw basihan ng sinasabi ni Sotto at hindi sapat na tawagin na inedit ang affidavit batay lamang sa mga inconsistencies. Itinanggi ito ni Senator Rodante Marcoleta, mariin niyang sinabi na walang katotohanan ang akusasyon ni Sotto. Aniya, hindi sapat ang sinasabing inconsistencies para masabing may nag-edit ng dokumento. Natural lamang daw na may pagkakaiba ang testimonya depende sa tanong at forum, pero hindi ibig sabihin na sinadya o minanipula ito. Dagdag pa ni Marcoleta na hindi makatarungan na pagbintangan agad ang sino mang opisyal o abogado ng walang malinaw na ebidensya. Ang mas dapat niyang aniyang pagtuunan ng pansin ay ang mismong nilalaman ng affidavit at bigat ng mga akusasyon laban sa ilang mga mambabatas at opisyal. Imbes na gawing issue ito na kung sino ba ang posibleng nag-ayos ng dokumento. Giit niya, tungkulin ng Senado na suriin at imbestigahan ang mga paratang ng patas at huwag maglihis ng usapin dahil lamang sa mga hinala at walang matibay na basihan.
SP Sotto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng Discaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya? Will they investigate the Discayas kung ba't sila gumawa ng sworn statement? Yun ba yung gagawin? Ito yung sworn statement ng tao. You have no right to question that sa Blue Ribbon Committee. Kung ano yung pinahayag niya, it is for the court to appreciate that.
Pagdating ng tamang panahon. Pero para i-judge mo ito, para i-judge mo na inedit ito, o may nagkabayaran dito, iba na po yung narrative nila. It is not good for the Senate na ganito po yung gagawin nila. Kami po, ako, hindi ako nakikipagkumpara kung sino yung magaling. Kung sino yung gagawa ng tama, yun po yung tama, yun po yung dapat natin gawin. Kahit kailan, hindi po ako nakipagkompetensya kung ang pag-uusapan yung pagganap ng tungkulin bilang isang senador.
Ang Blue Ribbon, wala na hong obligasyon na i-verify yung veracity ng sworn statement ng isang testigo. Kasi di ba binibet po yun bago para tanggapin or hindi? Kasi pwede magamit ang Blue Ribbon kung nagsisinungaling po yung witness.
It is for the court to appreciate that. Kami po, kung ano yung binigay nila, tatanggapin po namin yon. Yun po yung risk nila. Ang usapan dyan, kaya mo ilalabas yan, yan ang totoo.
Sa isang banda, si Tito Sotto ay nagsabing may butas at posibleng na-edit ang affidavit ng Discaya couple. Para sa kanya, hindi sapat ang dokumentong ito bilang matibay na ebidensya. Sa kabilang banda naman, mariin namang tinanggi ni Congressman Marcoleta ang paratang na siya raw ang nag-edit ng affidavit. Ayon sa kanya, hindi niya kailanman gagawin ang ganoong manipulasyon at dapat maglabas ng ebidensya ang sinumang bumabatikos sa kanya. Dalawang boses, dalawang pananaw, kaya ang tanong ng marami, sino ang paniniwalaan ng bayan? Ang nagsasabing edited ang affidavit o ang nagsasabing yun ang tunay na nilahad ng mga Discaya? Mga kapatid, kayo na ang humusga. Isa lang ang sigurado, hindi matatakpan ang katotohanan at darating ang araw na lilinaw din ang lahat.